Hello guys, welcome to today's Topic TV. Ingat po tayo at muli na namang nambibiktima ang baklang scammer na to dito sa isang food house. Pero hindi palit pera ang modus nito, kundi manghingi ng sukli kahit hindi pa nagbabayad. Sa video makikita ang pagpasok nito sa isang kainan. Umorder ito ng pagkain sa halagang 120 pesos. Pero dahil marami pa ang customer, matiyaga muna itong naghintay hanggang sa tawagin na niya ang tindera para sa kanyang bayad. Subalit ang kanyang 1,000 perang hawak ay di naman niya ibinigay. Sinabi nito sa tindera na bigyan na lang siya ng 900 na sukli at magbibigay siya ng 20 pesos na barya. Subalit biglang natigilan ang tindera dahil alam niyang wala pa itong inaabot sa kanyang pera.
Ano po yun?
120. Bigyan kitang 20, pwede na 900.
Ano po naman yun?
Lang. Parang galit-galit.
Saka,
120 lang, ma. Akin na yung 1,000. Ito na lang. Ito na, ito na. Ayan. Ito, nilagay mo. Yung kakaabot ko lang sa'yo bago kita bigyan ng 20. Yeah, tinalo mo dyan sa tabi isang daan. Yung sa corner. Uy, hindi ako mandurugas. Ayan, o, nasa dulo. Ayan, o, nilagay mo 50 tapos bigyan kita 120.
Wala nang nagawa pa ang tindera ng kunin sa kanya ang 1,000 sa perang hawak niya dahil litong-lito na siya sa mga pangyayari. At tila napipilitan na lamang at parang gusto nang magpasaklolo. Sinabi pa ng scammer na hindi raw siya mandurugas. Kaya hinayaan na lang ito ng tindera. Ingat din po tayo sa mga banyagang kunwaring natalo sa kasino at nagbebenta sa inyo ng mga relos o cellphone. Huwag po kayong maniniwala sa mga yan dahil pepresyohan kayo ng pagkamahal-mahal dahil sasabihin nitong original ang kanyang relo hanggang sa umabot na kayo sa tawaran.
Matik paano?
Talo casino money.
Ha?
Talo casino money. Original. Talo casino money. Oh my God.
Hindi naman to original.
Oh, original, original. Ito money. Casino, no money kayo.
Hindi.
Original tau. Tolong, tolong, no money kaya.
Ha?
Tolong, tolong.
Parang hindi naman original.
Original.
Ah.
Ni casino, no money kaya.
Oh.
Okay, ya.
Oh. Magkano?
Ni 7,000 only.
Ha?
7,000 only. Money.
Ah, wala akong dalang pera ganun.
Wala pera.
Oh.
Ni makano.
Hindi, tsaka na, tsaka na. Ha?
Makano. Ni money, makano.
Tsaka na.
Money, makano. Okay, okay. Ni money, makano. Okay, okay. Makano.
Thank you po. Dapat i-check muna kung Omega to.
Oh, ni money, makano.
Hindi, magkano? Eh, dapat i-check muna kung Omega kasi baka fake. Daming fake eh. Di ba?
No money kaya. Ni money, makano. Okay, okay. Tolong, tolong. Makano. Makano.
Wala akong ano, kailangan pa mag-withdraw.
Makano.
Oh, wala pa nga, eh, walang pera, walang dalang pera.
Money, makano. Okay, okay.
Yung kaninang 7,000 na kanyang price. At kahit sa 2,000 ay papatusin na niyan. At dahil sa napaniwala kang original at natalo sa kasino si Intsik at pangkain lang daw niya, ikakagatin mo na ito. Pero ang totoong presyo lang nun ay nasa 200 to 300 pag sa wholesale price na nabibili sa Quiapo.
Parang hindi naman original.
Original.